Magandang araw sa ating lahat, no? Kamusta po kayo? Ayan po, dito na po kami sa may Bataan dahil sa sobrang init ng panahon ay kailangan po tayong mag-swimming. Ito naman pinuntahan namin ay dagat, mga lodi, no? At pumunta po kami dyan sa may eriyang bahay at dyan kami nag-stay. At dito po, tinignan po namin ang taas ng bahay namin nirentahan dahil para makita po ang buo. Ayan po, pinakita ko sa inyo na gaano kaganda po siya. At ang usapan po dito, mga lodi, ay 4,000 12 hours, no? Pero okay na po kasi may aircon naman. Ito po yung kusina. At ang kubita, mga lodi, maluwang naman siya at malinis po. Ayan, nagustuhan po namin lahat. At ayan po, nakikita ninyo, up and down po siya, mga lodi. At ito na po, umakyat po ako sa itaas at sinilip po talaga kung gaano kaganda ka. Ang sa itaas po ay hindi sa semento, kundi kahoy po. Yan po, nakikita ninyo at may mga papag po siya, no? Isa-isa po kami dyan at malawak naman. At hindi talaga pwede kung walang aircon, lalo na po may mga batang kasama, si Apupay. Ako okay lang dahil sanay naman tayo, no? Pero yung mga bata ngayon, iba na talaga. At ito na po, no, pinakita ko sa inyo at bumalik na po tayong pababa dahil siyempre naman po kailangan lang natin makita at masilip. Ito po yung hagdanan nila, no, kahoy. Napakaganda talaga kahit pa paano magbabakasyon po tayo. Yan lang po, no? Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa aking video. Thank you so much and God bless all.